Akin pang naaalala noong ako ay binata pa. Lagi sa tambayan, kasama ang barkada at nagiinuman. Pag walang pulutan, manok ng kapitbahay ang aming binabanatan. At hindi nagtagal, nalaman ng aking tatay. Kaya ako'y kanyang inasbaran. Shout out dyan sa aking mga pinsan, pinsan na tropa pa. Ah, shout out sa iyo sa mga batang lagaslas. Alright, nami-miss ko lang kayo mga insan. <laughs> Kaya ako medyo nakagawa ng kaunting kanta na ating katang isip lang. Ah, kayo ang inspirasyon <laughs> ng ating pinagsamahan.